So, uh, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan. Ngayon po ay uh, magre-repack po tayo ng bigas. Yan po. At uh, may nag may nag-sponsor po sa ating kahapon, isang uh, kaibigan na uh, taga-suporta sa ating uh, YouTube channel. At uh, nagbigay po siya ng pambili po natin ng isang uh, kaban na bigas. Kasi po, na, nakita niya po kasi yung ginagawa po nating uh, pagtulong sa ating mga kababayan na pinupuntahan po sa Mindanao. At uh, nais niya rin pong magpaabot ng uh, kunting biyaya. So, sa iyo sir, uh, na ayaw pong magpabanggit ng pangalan. Itago na lang po natin siya sa pangalang uh, Junjun. Sir, uh, shoutout po sa lahat ng taga dyan sa inyo. At uh, ito na po yung uh, pinadala niyo pong uh, pera sa akin kahapon, eh, binili ko na po ng uh, bigas. Para meron po tayong uh, maibigay sa ating mga kapatid na katutubo. Ito po kasama ko pala si nanay. Siya po yung uh, aking biyenan. Yan. Napaka-supportive din po ay ni nanay. Kakasama ko ngayon na magre-repack. At uh, samahan niyo po kami sa gagawin po nating uh, pag-repack. Yan.
Tatlong kilo isa.
Uh, taga ano na, tag tatlong kilo na eh.
Ano
Wala kaya dublin natin eh. Para hindi mabubo. Mabutas.
Dalawang kilo lang dyan.
Ilan kilo na eh?
Dalawa lang.
Yan. Para hindi po siya mabutas. Kasi nangyari sa akin dati na yun, isa lang yung ginamit kong plastic.
Tapos sa butas.
Oo, oh, nabutas na. Ayan. Kaya siya, ilagay mo natin ito.
Magamit namin kilo.
Ang galing ng camera woman natin tayo ngayon.
Sobra na. Mura ni Bagawa.
Eh, di, di, ay, correction po, hindi po pala taga Masbate si Sir. Taga Pampanga pala. Pampanga ba yun? Nakalimutan ko na. Basta. Sir, na ayaw mo magpabanggit ng pangalan. Maraming maraming salamat sa iyo. Pati lugar pala ayaw pabanggit ni Sir. At uh, tinatago niya po ang kanyang uh, pagkakakilanlan. At uh, nirerespeto naman po natin yun. Uh, tanda rin po ng ano natin yun. Kasi uh, nakita niya rin po kasi yung uh, ginagawa po natin pagtulong sa ating mga kababayan. Kaya uh, na-inspired din po si Sir na tumulong sa mga kapatid po nating mga katutubo. So sa nais mo po na magpahatid po ng uh, tulong, pagmamahal sa ating mga kapatid na katutubo, uh, pakitawagan niyo lang po ako or uh, paki-message sa aking uh, number na nasa screen. At uh, tumatanggap din po ako ng mga used cloth at saka mga bagong tsinelas para mayroon po tayo may paabot sa ating mga kababayan. At uh, tawagan niyo lang po ako sa number para maibigay ko po sa inyo ang buong detalye kung saan niyo po ipapadala.
Kay Bika. Kay Bika.
Uh, maraming maraming salamat sa iyo, sir. Uh, ibinibigay mong biyaya. Malaking tulong po ito sa ating mga kapatid na katutubo na pinupuntahan po natin.
Oo, nga kan. Batan pa gani pero asawa man ko.
Ayan. Ayan. Yung sulit po natin na ano po kanina, na full memory. Nagbura po na po tayo ng mga video. Ayan. Ayan. Kaya ito po tayo.
Tama na.
At uh, mamaya-maya po, uh, nagmi-mission po ulit tayo. Akit po ulit tayo ng bundok. Samahan niyo lang po ako sa bawat uh, mission na gagawin po natin sa pag-akyat ko doon sa bundok. Dito pala, uh, ang nag-sponsor pala ng bahay na ito si Inday, si Junjun. Uh, dito po kami pinatira. Bali, bahay po nila to. <laughs> Bahay po nakikipag. Sila pa sponsor sa paninirahan po namin dito. Mag, dalawang taon na rin doon na, no?
Dalawang taon na.
Ah, dalawang taon na rin kami dito na nakatira ng uh, libre.
Saan ka pa? <laughs> Dito ka na. <laughs> Libre bahay, libre tubig, kuryente lang. Malaking tulong na to sa amin. Uh, kaya, kaya nagtatanong tayo siguro kung bakit dito kami nakatira. Kasi dito po nag-aaral yung anak po namin, na siya po yung uh, may hawak ng kamera ngayon. Ang bahay po namin doon po sa Cotabato. Kaya doon po kami nakapagpagawa ng bahay. At uh, sa susunod po, mayroon po tayong uh, pupuntahan po dito. Uh, isa rin po sa mga naipupundar din po namin ng mag-asawa. At uh, sa mga susunod po na mga araw, at uh, bibisita po tayo doon. Dadalhin ko po kayo doon uh, sa mga susunod po na mga araw. Kasama ko po yung aking anak si. Hindi pa po ako nakapunta doon sa kinuha po namin uh, lupa na hinuhulugan. Di pa po tala- totally sa amin yun. Uh, buwan-buwan pa po namin uh, binabayaran. Bali, bawat uh, ano po namin, tagti three kilos para mas maganda, mas marami po tayo mapapabutan po ng uh, tulong po sa ating mga kababayan. Kaya ginagawa ko po ay nahati-hati ko. Kada lakad ko ay uh, tag tatlong kilo yung mga binibigay ko sa bawat isang pamilya. Sa ngayon, at uh, ito mo muna. At syempre, uh, pasalamat din tayo sa ating uh, buting sponsor na siya pong uh, nagbigay po ditong uh, bigas, isang kilo na twenty-five kilos. At uh, natutuwa rin po siya sa ating ginagawang pagtulong sa ating mga kapatid na katutubo. Kaya nagpaabot din po siya ng uh, pagmamahal sa kanila. <coughs> Sana po tuloy-tuloy po to yung ginagawa po nating uh, pagmimisyon. At uh, sana po may mga pagbigay pa ng uh, ayuda sa atin para meron tayo pang uh, bili rin ng bigas para may pangabot din po tayo sa, sa mga kapatid po natin. Kasi po dun po sa kanila, malayo na po sila sa kabiasnan.
Kaya pahirapan din po silang makababa, makapamili ng gusto po nila. So, mamaya preparation na po lahat-lahat. Pagka nakaripak po kami, magkagayak, akit naman po ako ulit ako, akit naman po ulit ako ng bundok.
Hindi ko makaakyat ito.
Oo. Dami natin.
Ang dami lang. Dami lang ito.
Wala. Ito sa atin wala. <coughs> Wala na. Bali, nakano po tayo ng ilang plastic din po ito.
Two, four, five. Ah, two, four, five.
Uh, sir, uh, maraming maraming salamat sa iyo, sir, sa pinabot mong tulong, biyaya sa ating mga kababayan na mapapaabutan po nito. Yan. Malaking tulong po ito, sir, sa kanila. At, uh,
Wala ka pa dati walang ano.
uh, <clears throat> so yun po mga kalingap, mga kababayan, at uh, hanggang dito lang po ang ating uh, vlog, at uh, abangan niyo po yung uh, pupuntahan po natin mamaya sa pag-akyat po muli. At siya, siyempre po, pakisuporta din po natin sila Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. At ganun din po sila Mami Erlinda, Mix Vlog. Yan, uh, isang kaibigan po natin yan, sila Anime Reactor T V. Kasamahan ko pong reactor yan sa Kabisnes Official. Siyempre, supportan din, din po natin sila Kabisnes Official, Papa Dins T V. Yan. At ang mga iba pa pong mga kasamahan po natin sa Kalingap. At uh, sa nais po palang magpaabot po ng tulong, gaya po na lagi kong sinasabi, andiyan lang po sa baba yung aking uh, phone number at yung aking uh, messenger. Uh, tawag lang po kayo, uh, may pag, uh, tawag lang po kayo sa aking number at uh, maibigay ko po sa inyo ang buong detalye. So hanggang dito lang po ang ating vlog at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.